Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso 9, 2025. Sa araw na ito, hayaan mong ang iyong sarili ay malubog sa mahinahong daloy ng enerhiya na bumabalot sa iyo. Huminga ng malalim at damhin ang katahimikan ng umaga, ang malambot na hangin na dumadampi sa iyong balat, at ang banayad na sinag ng araw na unti-unting sumisilip mula sa abot tanaw. Ang mga sandaling ito ng kapayapaan ay isang paanyaya upang pansamantalang huminto at pagnilayan ang iyong nararamdaman. Sa kabila ng patuloy na paggalaw ng mundo, mayroong mga munting sandali na tila pumipigil sa oras upang bigyan ka ng pagkakataong ituon ang pansin sa iyong sarili. Ang buwan na nasa ilalim ng tanda ng Cancer ay nagdadala ng isang malalim na koneksyon sa iyong panloob na mundo, hinihikayat kang alamin at pahalagahan ang iyong emosyon. Sa gitna ng ingay ng buhay, huwag kalimutang pagtuunan ng pansin ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo at nagbibigay ng sigla sa iyong espiritu. Ito ang panahon upang bumalik sa iyong pinakapayak na sarili at alalahanin ang mga bagay na minsan ay nalilimutan dahil sa abala ng araw-araw na gawain. Sa araw na ito, may isang matinding enerhiya na nag-udyok sa iyo upang yakapin ang kasiglahan ng buhay at ituon ang pansin sa mga bagay na tunay na nagpapaligaya sa iyo. Pag-isipan kung paano ka naapektuhan ng mga papuri at kung paano nito hinuhubog ang iyong pananaw sa sarili. Minsan, ang simpleng mga salita ng pagpapahalaga mula sa iba ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa ating emosyon. Maaari itong magbigay ng inspirasyon at kumpiyansa, ngunit maaari rin itong magdulot ng pag-aalinlangan kung hindi natin ito tinatanggap ng may bukas na puso. Kapag may nagpahayag ng paghanga sa iyong mga nagawa, paano mo ito tinatanggap? May bahagi ba sa iyo na nag-aalinlangan pa rin sa sarili mong halaga?
Marahil ito ay isang paalala na ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi lamang dapat manggaling sa panlabas na mundo, kundi mula rin sa loob ng iyong puso. Huwag matakot na kilalanin ang iyong mga tagumpay at ipagdiwang ang iyong mga kakayahan. Ang pagtanggap ng papuri ng may pasasalamat ay isang paraan ng pagtanggap sa iyong sariling liwanag. Ito rin ay isang magandang araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Isaalang-alang ang mga simpleng paraan upang mapangalagaan ang iyong katawan at isipan. Marahil ay oras na upang gumawa ng isang bagay na magpapalakas ng iyong espiritu, isang maikling ehersisyo upang mapanatili ang sigla ng iyong katawan, isang tahimik na oras ng pagmumuni-muni upang linawin ang iyong isipan, o kahit isang simpleng sandali ng pagpapahinga upang bigyan ang iyong sarili ng pagkakataong huminga. Ang tubig, bilang isang pangunahing elemento ng iyong tanda, ay may malakas na koneksyon sa iyong enerhiya. Maaari kang makaramdam ng kaginhawaan sa simpleng pagligo, pakikinig sa tunog ng alon, o pagmamasid sa patak ng ulan na tila bumabalot sa iyo sa isang mapayapang yakap. Ang koneksyon mo sa tubig ay isang paalala na tulad ng daloy ng ilog, ang buhay ay isang patuloy na paggalaw at pagbabago. Huwag matakot sumabay sa agos nito, sapagkat sa bawat pagdaloy, may hatid itong bagong simula. Isaalang-alang din ang pagpapalakas ng iyong relasyon sa iyong kapaligiran. Ang isang maikling paglalakad sa isang lugar na tahimik at puno ng kalikasan ay maaaring magdulot ng kalinawan sa iyong isipan at magbigay ng sariwang pananaw. Hindi mo kailangang lumayo upang maramdaman ang katahimikan, maaari itong maging isang sandali sa iyong hardin, isang pag-upo sa tabi ng bintana kung saan mo matatanaw ang kalangitan, o kahit ang simpleng pagsipsip ng mainit na inumin habang iniisip ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang mahalaga ay bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang madama ang koneksyon sa mundo sa iyong paligid at hayaang ang likas na daloy ng enerhiya ay dumaloy sa iyong espiritu. Sa mga tahimik na sandaling ito, maaaring may mga katanungang lumitaw: ano ang tunay na nagpapaligaya sa iyo? Ano ang mga bagay na nais mong bigyang pansin? Sa anong bahagi ng iyong buhay mo nais magbigay ng mas maraming enerhiya at pag-aalaga? Ang pagkain ay may espesyal na papel sa iyong araw ngayon. Maaaring may isang bahagi sa iyo na naghahanap ng aliw sa pamamagitan ng isang masarap na lutong bahay na pagkain. Ito ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang pagmamahal sa sarili sa pamamagitan ng paghahanda ng isang simpleng pagkain na puno ng sustansya at pag-aalaga.
Kung may pagkakataon, subukan mong magluto ng isang espesyal na putahe na hindi mo pa nasusubukan noon, o ibahagi ang isang hapunan, kasama ang mga taong mahalaga sa iyo. Ang pagbabahagi ng pagkain ay hindi lamang tungkol sa nutrisyon, kundi pati na rin sa emosyonal na koneksyon at pakiramdam ng pagiging bahagi ng isang mas malaking kabuuan. Sa bawat kagat ng pagkain, hayaan mong ito ay maging paalala na ang buhay ay dapat lasapin ng may kasiyahan at pagpapahalaga. Habang dumadaloy ang araw, hayaan mong ang iyong likas na pagiging sensitibo at maunawain ay maging gabay mo sa pakikitungo sa iba. Ikaw ay isang taong may malalim na empatiya, at may kakayahang maramdaman ang mga pangangailangan at emosyon ng iba. Ngunit tandaan, mahalaga rin na bigyan mo ng pansin ang iyong sariling emosyonal na kalagayan. Ang pagbibigay ng suporta at pag-aalaga sa iba ay isang magandang katangian, ngunit huwag mong kalimutan ang pangangailangan mong bigyan din ng oras ang iyong sarili upang mag-recharge at muling makahanap ng balanse. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay berde. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng pag-unlad, kasariwaan, at bagong simula. Kapag isinama mo ang kulay berde sa iyong araw, sa iyong pananamit, paligid, o kahit sa mga bagay na iyong ginagamit, makakatulong ito upang madama mo ang isang mas malalim na koneksyon sa kalikasan at sa mas positibong enerhiya sa iyong paligid. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 11, 20, 35, at 50. Ang mga numerong ito ay may espesyal na kahulugan. Ang 7 ay sumisimbolo ng espiritualidad at karunungan, ang 11 ay may dalang malakas na enerhiya ng intuisyon, ang 20 ay nagdadala ng balanse, ang 35 ay may koneksyon sa pag-unlad, at ang 50 ay sumasalamin sa kalayaan at bagong simula. Para sa iyong maswerteng gawain, subukan mong maglaan ng oras upang magsulat ng iyong mga saloobin. Isang journal entry, isang tula, o isang simpleng listahan ng mga bagay na iyong pinasasalamatan sa araw na ito ay maaaring makatulong upang mas lumalim ang iyong pag-unawa sa sarili. Ang pagsusulat ay isang makapangyarihang paraan upang iproseso ang iyong emosyon at gawing malinaw ang iyong mga nais sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, huminga ng malalim at ipaalala sa iyong sarili na ikaw ay nasa tamang landas. Hindi mo kailangang madaliin ang mga bagay, ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang matuto, lumago, at mas lalong lumalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa universo.
Yakapin ang enerhiya ng araw na ito bilang isang paalala na ang kagandahan ng buhay ay matatagpuan hindi lamang sa malalaking tagumpay kundi pati na rin sa maliliit at payapang sandali na bumubuo sa iyong paglalakbay. Ikaw ay isang individual na puno ng malalim na pangunawa, pagmamahal, at kakayahang makaramdam ng tunay na koneksyon sa mundo. Panatilihin mong bukas ang iyong puso at isipan sa mga posibilidad, at hayaang ang liwanag ng universo ay patuloy na gumabay sa iyong landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.